Guys, luto tayo ng saluyot. Gulay. Gulay tayo. Naka, nagpakulo na po tayo ng tubig yan. Kunti lang. Magugulay tayo. So, ihalo natin saluyot, kalabasa, saka sitaw, talong, okra. Yan lang guys ang ihalo natin. Yan. Pahiwa na natin kay misis. Hiwain mo na yun, misis. Para di ka masaktan. Hiwain mo na. Sige na. Tapos ito, isunod mo to misis ha. Sunod mo talong. Yan. Di ba kasi kung marunong magluto niyan eh. Kung marunong magluto niyan, ako luluto niyan. Anong luto niyan? Sinabawang gulay? Ha? Sinabawang gulay. Masarap to. Pang three minutes video to eh. Kasi wala akong upload ng three minutes video. Yan. Sarap, sarap, sarap to. Sarap. Sinabawang gulay. Ma maganda to sa kalusugan. Lalong lalo na tong saluyot. Pero ang saluyot na to guys, sa Bicol, damo to, damo. Pero dito sa Maynila, ganito, ginugulay. Masarap pala to. So kaya ngayon alam na natin. Ang kalabasa guys, ito yung pampalinaw ng mata guys. Pampalinaw ng mata. Madalas, pampalinaw daw ng mata to. Pero itong talong guys, yun hindi ko alam kung para sa talo, saan ang talong na to. Sa tingin nyo guys, itong talong para saan to? Pero ang pagkakaalam ko sa talong na yan guys, para sa kuyan yan guys, para sa pag kumain ka daw ng talong, bawat araw, nababawasan yung buhay mo sa paninigarilyo. Ito daw yung maganda, pang, ba, pangtanggal sa, ano, pang tawag doon? Pag talong daw kasi, ang kuyan niyan, pag kumain ka ng talong, isang stick na sigarilyo daw ang katumbas niyan. Sa mga naninigarilyo dyan, paalala, kumain kayo ng talong. Sa mga babae na naninigarilyo lang, ha? Sa lalaki, madalas kasi halos karamihan lalaki na naninigarilyo. Yan. Ito naman okra, di ko alam kung para saan ang okra nito. Ang okra daw, pampadagdag daw to. Pampadagdag ng mga kuyan sa, yung sa katawan guys, yung mga sa mga joints natin, yung di ba, may mga tinatawag dyan na laway-laway, lalo na yung uh, nagkaroon ng frozen shoulder. Madalas daw kailangan kumain ka ng mga gulay na mga malaway-laway. Pampadagdag daw yan para hindi mag, maging maganit yung kuyan mo, yung tawag dyan, yung joint mo. Para pag ginalaw mo, hindi siya maganit. Yan na ang purpose ng talong. Itong sitaw, di ko alam kung para saan ang sitaw. Kung para saan ang sitaw. Para sa, sa may idea sa sitaw po, di ko po alam kung para saan ang sitaw na to. Wala po akong idea kung para saan ang sitaw na yan.
Basta alam ko gulay, mas, masarap ang sitaw. Yun lang ang pagkakaalam ko. Yan. Basta wala kasi akong idea kung para saan ang sitaw na to. Ano, ilagay ko na yung kalabasa para lumambot na? Hindi pa? Anong, akala ko misis, di ka marunong magluto. Marunong ka rin pala magluto. Ah, misis ko, natuto na magluto nung nakapangasawa ng mga Bicolano, ng, Bic- ng Bicolano, isang Bicolano. Kasi hindi naman pwedeng maraming Bicolano, di marami akong kahati niyan. Yan, nakapangasawa siya ng Bicola, isang Bicolano. Yan, kumain kayo ng okra, pampadagdag ng kuyan yan, yung laway-laway sa mga joints para hindi siya maganit. Yan. Bawal green-minded mga idol ha, kasi mga gulay to, pagkain to. Yan, sitaw. Di ko, yung sitaw ang iniisip ko kung anong benefits na kukuha rito eh. Di ko alam. Sa saluyot, anong benefits na kukuha sa saluyot, misis? Malaway-laway din to eh. Di ba? Malaway-laway din. So, anong benefits naman makukuha rito? Guys, sa mga nakaka-idea, dahil di ko alam ang makukuhang benefits sa saluyot, saka sa sitaw, paki... Kaya naman dyan sa baba, paki bakas na lang sa baba kung anong kuyan dyan. Kung anong benefits makukuha niya. Kulo na to, kulo na tong kamatis mo. Ilagay ko na yung kalabasa. Ha? Yan, lagay na natin yung kalabasa. Yan, ganyan lang pala pagluto ng... Yung talong isabay ko na. Wag muna. Ay, kalabasa daw muna sabi ni misis Kasi siyang organizer ng pagluto namin ito, kaya hindi pwedeng pangunahan natin. Yan. So nailagay na natin yung kalabasa. Yan guys, lagay na natin yung talong sa kaokra. Yan. Takpan ulit natin. Bago natin ilagay yung sitaw sa saluyot. Takpan ulit natin.
Wala na rin akong load.
Yan guys. Lagyan na siya. Di ko nakita. Nilagyan na pala ng malaking hipon. Yan guys, oh, malaking hipon. Di ko alam kung anong tawag dyan sa hipon na yan. Basta alam ko, hipon yan. Kakapagtaka naman oh, hipon ang sobrang laki. Meron palang ganito, sobrang laking hipon. Pag malayo, parang uod eh. Anong tawag dyan? Yan, lagay, lagay, lagay mo na yung kuyan, lagay mo na yung sitaw para matapos itong video ko. Yan, mm, yan. Yan, tinimpla mo na to. Yan guys, nilagay na yung sitaw. Yan, nilagay na yung sitaw. Saluyot, lagay mo na rin.
Ilagay na yung saluyot. Na, huli na naman ako. Ano ba yan? Lagi na lang ako nahuhuli. Yan, nilagay na yung saluyot. Yan. Tikman ko nga kung anong lasa. Kung masarap. Haluin mo nga. Yan. Sarap. Sarap niyan. Gulay. Yan, sarap. Gulay, gulay. Sarap. Yan. Thank you for watching. Follow for follow and share guys sa mga mahilig kumain ng gulay. Yan.